Magsitayo po ang lahat para sa Ebanghelyo.
Ikaw, Juan, ay propeta, sinugo upang manguna sa manunubos ng sala.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Dumating ang oras ng panganganak ni Elizabeth at nagluwal siya ng isang sanggol na lalaki. Nabalitaan ng kanyang mga kapitbahay at mga kamag-anak na siya'y pinagpala ng Panginoon at nakigalak sila sa kanya. Nang ikawalong araw, dumalo sila sa pagtutuli ng sanggol. Zacarias sana ang ipangangalan sa kanya, gaya ng kanyang ama. Ngunit sinabi ng kanyang ina, "Hindi, Juan ang ipapangalan sa kanya." Subalit wala isa man sa iyong mga kamag-anak ang may ganyang pangalan, wika nila. Kaya tinudyatan nila ang kanyang ama at itinanong kung ano ang ibig niyang itawag sa sanggol. Humingi siya ng masusulatan at sumulat ng ganito, "Juan ang kanyang pangalan," at namangha silang lahat. Pagdakay nakapagsalita siya at nagpuri sa Diyos. Natakot ang lahat ng kanilang kapitbahay. Ano pa't naging usap-usapan sa buong kaburulan ng Judea ang mga bagay na ito. Pinakaisip-isip ito ng lahat ng nakaalam at ang kanilang tanong, magiging ano kaya ang batang ito? Sapagkat maliwanag na sumasa kanyang Panginoon. Lumaki ang bata at naging malakas ang kanyang espiritu. Siya'y tumira sa ilang hanggang sa araw na magpakilala siya sa Israel.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat at maligayang kapistahan ni San Juan Bautista. Happy Fiesta po sa ating lahat. Hindi lamang po ito piyesta ng Maynila o piyesta sa Quiapo, sapagkat ang patron ng Quiapo ay si San Juan Bautista, ha? Huwag niyo pong kalilimutan iyon. Pero ang pagdiriwang natin ngayon ay pagdiriwang ng buong simbahang Katolika. No? Kaya nga po napakahalaga ang araw na ito. Hindi po tayo nag-celebrate ng 12 Sunday in Ordinary Time sa gabing ito ng ating tinatawag na Anticipated Mass. Kung hindi sa maghapong ito hanggang gabi, ang pagdiriwang ay pagdiriwang ng pagsilang ni San Juan Bautista. Ano nga ba ang kahulugan nito sa buhay natin? Ano ba ang ibig sabihin ng pagsilang ni San Juan Bautista sa ating buhay pananampalataya? Sa katunayan, mga kapatid, tatlong kaarawan lamang ang ating ipinagdiriwang sa liturhiya ng ating simbahan o yung liturgical calendar. Ang kaarawan ni San Juan Bautista, June 24. Ang kaarawan ng Mahal na Birhen Maria, September 8. At ang birthday ng Mahal na Panginoong Hesukristo, December 25. Kaya po, 6 months from now, aawit na naman tayo ng Christmas songs. Ha? Sa bagay, tayo mga Pinoy, 2 buwan na lang, Christmas songs nang maririnig natin. Ano? Berber na, no? So mga kapatid, bakit tatlo lang? Yung ibang mga santo, katulad ni St. Peter and Paul, katulad ni Padre Pio, ni St. Francis, ang kanilang mga kapistahan ay tungkol sa kanilang kamatayan. Yung kanilang buhay ay inialay nila sa Panginoon sa pagsunod, at ito ay ating ginugunita sa kanilang kamatayan. Pero itong tatlong birthdays na ito sa ating liturgical calendar ay sadyang napakahalaga sa ating pananampalataya. Si San Juan Bautista sa kanyang kapanganakan ay makikilala natin kung ano ang kanyang tungkulin sa pagdating ng Mesiyas na walang iba kundi si Jesucristo. Kaya po mga kapatid, magandang tingnan natin, ano, na ang kapanganakan at ang pangyayari, ang ating gampanin ay napakahalaga. Sabi nga po, sa buhay ng isang tao, merong dalawang mahalagang pangyayari. Una, kung kailan ka ipinanganak.
At pangalawa, kung bakit ka ipinanganak. Yan lang naman po yun, ano? Yan dalawang bagay na yan dapat makita natin sa buhay natin. Bakit tayo ipinanganak at kailan tayo ipinanganak? No? Of course, lahat naman po tayo, aware tayo o alam na alam natin yung ating birthday. Kaya nga po tayo nagpapansit para humaba ang buhay. 100 years old na, pansit pa rin, ano? So, ibig sabihin, gusto pa humaba ng 150 years old, ano? So, alam natin yan, nagbe-birthday tayo. Pero kadalasan, ang hindi natin maunawaan ay kung bakit ka ipinanganak sa mundong ito. Bakit nga ba? Sa edad natin ito, 40 years old, 50 years old, 60 years old, 70 years old, alam na ba natin kung bakit tayo ipinanganak? Bakit tayo nandito sa mundong ito? Bakit tayo inilagay ng Diyos? Bakit hindi na lang tayo hinayaan sa langit na lang? No? Dito sa mundong ito, ang daming problema. No? Ang daming mga pagsubok. Bakit tayo inilagay dito sa mundong ito? At yan yung magandang maging point of reflection natin hanggang mamayang gabi bago tayo matulog. At sana ay atin itong maintindihan at maunawaan. Kaya nga po sa buhay ni San Juan Bautista, maliwanag na maliwanag sa kanya ang kanyang naging buhay. Ipinanganak siya sapagkat merong misyon, merong gagampanang papel. Kaya yung pagkapanganak, ang kapanganakan at ang misyon ay hindi magkahiwalay sa buhay ni San Juan Bautista at sa buhay po natin. Iba't iba ang ating katayuan bilang pari, bilang may ama, tatay, nanay, anak, lingkod. Iba't iba man ang ating tungkulin, pero meron tayong misyon na dapat gampanan. Katulad kay San Juan Bautista, sa kanyang buhay, wala siyang ginawa kung hindi ipakilala si Jesus, ihanda ang daranan ni Jesus, at nang dumating si Jesus, umexit na siya, nag-backward na siya, di ba? Kaya nga sabi niya, He must increase and I must decrease. So sa mga tuwid mga kapatid, alam na alam ni Juan Bautista ang kanyang tungkulin. Ha? Wala na siyang pagmamayabang na, "Oh Jesus, ako nagpakilala sa iyo, ha? Dapat ako ang bida, hindi ikaw." Hindi.
Sapagkat alam na alam niya kung sino siya at ano ang kanyang gampanin. Kaya mga kapatid, ito'y nangangailangan ng kababaang loob. Yan ang unang makikita natin sa pagkapanganak ni kay Juan Bautista. Yung kababaang loob, sapagkat yan din yung tema ni kay St. Peter and Paul. Ano, nabasa ko rito. Tama ba ako, brother? Yung humility. Sapagkat napakahalaga ng humility, yung biyaya ng kababaang loob para po tayo ay makasunod kay Jesus. Walang sumusunod kay Jesus na mayabang. Ha? Walang lingkod ng Diyos na mayabang. Bagamat marami naman, marami pa rin naman po, ano? Marami pa rin ang very proud sa kanilang sarili. No? Sa simbahan, sa loob ng simbahan, sa labas ng simbahan. Ano? Pero yan ang siyang paalala sa ating lahat. Naging banal si San Pablo dahil sa kanyang kababaang loob na pagsunod kay Kristo. Noong una, mayabang si San Pablo, inuusig niya mga Kristiyano, pinapatay niya. Pero nang dumating si Jesus at nakilala niya si Jesus, nandun ang kanyang kababaang loob na tanggapin si Jesus bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas. At maging si San Pedro, no? Na yayabang-yabang siya, na sinasabi niyang ipagtatanggol kita, kaya kitang ipaglaban, Panginoon. Hindi kita tatalikuran. Pero sa panahon ng paghihirap ni Jesus, sa panahon ng pag-uusig, nawala siya at ikinatwa pa niyang 3 beses ang ating Panginoon. Sadyang ganun, ano? Sadyang may mga tao na akala natin kaibigan natin, pero pagdating ng panahon na tayo inuusig, lumalayo, nawawala, at nawawalan ka ng tunay na kaibigan. No? Kaya kay St. Peter, dahil sa kanyang kababaang loob, paghingi ng tawad na muling nabuhay ang ating Panginoon, pagkilala muli, pagpapanibago ng magandang relasyon, ay nandoon ang kanyang kababaang loob. Kaya mga kapatid, ano? Itong tinuturo sa atin, yung kababaang loob, no? Na itong bagay na ito, sana ay meron tayo upang hindi tayo maging mayabang kung anuman mga accomplishments natin o anumang mga achievements natin sa buhay. Sapagkat ang medalya at ang certificates ang siyang nagpapataas ng ating pride. Pero sana ito rin ang maging dahilan upang tayo ay maging mababang loob. Sapagkat kinikilala natin anuman ang meron tayo, anuman ang ating tinataglay na mga biyaya, grasya, kayamanan man ito, karunungan man ito, kaalaman man ito, ito ay galing sa Diyos. Pagkilala sa nagbigay, pagkilala sa nagkaloob sa atin ang Diyos. No? Kababaang loob. At ganito ang karanasan ni Zacarias at Elizabeth.
Sapagkat sa kabila ng kanilang makatandaan, kinilala nila ang pagkilos ng Diyos sa buhay nila. Kinilala nila na ang Diyos ay totoo, ang Diyos ay hindi nakakalimot, sapagkat kitang-kita natin sa buong pamilya ni Juan Bautista kung sino ang Diyos sa kanilang buhay. Di ba? Ang ibig sabihin ng Elizabeth, ang pangako ng Diyos, God's promise. At ang pangalan si Zacarias, ibig sabihin ay God remembers. At ang pangalang John ay God is gracious. So sa tatlong taong ito, sa pamilyang ito, ay kitang-kita natin ano ba ang Diyos sa buhay nila. No? Sapagkat nakikilala sila sa kanilang pangalan, kahulugan ng pangalan, pero ang kahulugan ng kanilang mga pangalan ay totoong nandoon ang Diyos sa buhay nila. Kaya nga mga kapatid, napakahalaga yung kahulugan ng pangalan sapagkat ito ay sumisimbolo ng ating pagiging Kristiyano at pagiging tagasunod ni Jesus. Ewan ko po kung may mga pangalan pa sa inyong Pedro, Juan, Anacleta, Anastasia, no? Sana meron pa. Yung mga baby ngayon, hindi mo na maintindihan kung itong mga pangalan eh, no? Mga pangalan Koreano, Koreana, no? O mga Vietnamese, ano ko, kayo'y Pinoy, pero ang pangalan ng bata ay Koreano. Bakit ganon? Eh, kasi Father, meron po kami favorite ano eh, no? Telenovela, no? Pero sana, no? Kasi, lalo ni mga lolo't lola rito, talagang mahalaga sa inyo yung mga pangalan, di ba? Kaya sana mga kapatid, ano? Makita sa buhay natin, nagre-reflect sa pangalan at pagkatao natin ang Diyos. Kung hindi man ito'y pangalan ng isang santo o santa, at least yung ating pamumuhay bilang Kristiyano, nakikilala ang Diyos. Na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako, naaalala niya ang kanyang pangako, at ipinagkakaloob niya ang biyaya sa kanyang mga pinangakuan. At tayong lahat pinangakuan ng Diyos. At tapat ang Diyos sa ating lahat. Kaya sana maging kagalakan natin ang pagsilang ng isang tao sa buhay natin. Ha? Sapagkat ang ikatlong itinuturo sa atin ng Diyos, yung kagalakan ng buhay. Ang pagsilang sa isang pamilya ng isang sanggol, buhay yan eh. Ha? Yung bang maging masaya? Kasi nung unang panahon, kapag may nanganganak sa isang bahay, lahat ng kapitbahay, kamag-anak ay nandun, piyesta. No? Masaya. Ngayon, nanganganak ang isang babae, mag-isa doon sa operating room, sapagkat ang asawa ay lasing. No? Hindi makapunta sa ospital. No? Merong ganoon, ha? Na Father, masamang masama loob ko na ako'y nanganak.
Sapagkat ang mister ko ay wala sa aking tabi. No? So mga kapatid, sana ay maging tanda ng kaligayahan ang pagkakaroon ng anak, ng pagkakaroon ng buhay sa loob ng pamilya. Tandaan natin, ang sanggol ay simbolo ng buhay. Ang pagkakaroon ng baby ay buhay yan. Nagkakaroon talaga ng kita-kita natin buhay ang pamilya kapag mayroong baby, kapag may nanganganak, no? Ngayon kasi mga kapatid, pagtatanungin mo ang mga mag-asawa o yung mga ikakasal, ako kasi sa lahat ng kinakasal dyan sa Lourdes, dumadaan sa akin dahil ini-interview ko. At isa sa mga interview o isa sa mga tanong na aking ini-scrutinize sa kanila, kayo ba'y handang maging nanay at tatay? Isa yan sa mahalagang tanong. Kayo ba'y handang maging magulang? At pangalawang itatanong ko, ilan ba yung gusto niyong anak? Siya sabi nila, isa na lang, Father. Kasi problema po ang marami. No? Isa lang, Father, kasi magastos, Father, ang magkaroon ng anak. Yan po ang ngayon ang kahulugan ng mga nagpapakasal, ha? Nakakalungkot, di ba? Kaya yun, itinutuwid ko na ang bata ay hindi gastos. Ang bata ay hindi problema. Ha? Sana tingnan natin na ang bata, ang sanggol, ay biyaya mula sa Diyos. Ibinigay sa inyo ng Diyos, bunga ng inyong pagmamahalan iyan. Na sana ang mga batang ito ay maranasan nila ang pag-ibig sa inyo. Hindi ang tingin sa mga bata ay problema at magastos. No? Kaya sana mga kapatid, maging kaligayahan natin ang magkaroon ng bagong buhay sa loob ng pamilya. Sapagkat para sa Diyos, biyaya ng buhay ang tunay na kagalakan na mararanasan natin sa loob ng pamilya. Ha? Sana, no, mga minamahal ko mga kapatid. Kaya dahil dito, sa pagdiriwang natin sa kapanganakan ni San Juan Bautista, sana po tayo pong lahat ay makatulad ni San Juan Bautista sa kanyang naging misyon. Ano bang misyon ni San Juan Bautista? Ilapit ang mga tao kay Jesus. Sana tayo po bilang nanay, tatay, ang inyong mga anak ay malapit sa Diyos. Misis, baka ang inyong mister ay hindi na nagsisimba. Baka hindi na siya nagdarasal. Baka ikaw lang ang pupunta sa langit. Hindi pwede yun. Dapat kasama ang mister. Ha? Hindi po pwede ikaw lang ang laging nagdarasal at ang mister hindi nagdarasal. Ang mga anak mo, baka puro cellphones lang ang hawak o lato-lato. Baka si mister rin ay puro lato-lato lang ang ginagawa. Ha? O, di ba? Minsan meron ako nakitang tatay naglalato-lato dyan sa may kalsada. Natutuwa naman ako. <laughs> No? Sa may tapat ng Lourdes. Ano? So, sabi ko pala ito, nagsasanay maglato-lato. Ano? Pero wag naman sana iyon. Sana tayo po, bawat isa sa atin, ang maging misyon natin, dalhin ang ating kapwa, lalo tigit ang ating pamilya, Palapit kay Jesus. Nang sa gayon, sama-sama tayong nagagalak sapagkat ang Diyos ay nananahan sa atin bilang Emmanuel. San Juan Bautista, ipanalangin mo po kami.